Okay mga idol. Back again to my vlog, Chris Guevara56 Mix Vlog. So ayun mga idol. Alam niyo yung ginagawa natin ngayon? Masarap to. Panoorin nyo, tingnan nyo. Ayan mga idol, oh. Hulaan nyo kung ano yung niluluto natin. Masarap na mamaya. Oh. Magluluto tayo ng bagoong alamang. Para saan yan? Hulaan nyo mamaya. Abangan nyo. Ayan mga idol, oh. Lalagyan natin ng asukal para masarap. Ngayon, alam nyo na siguro kung ano ang gagawin dyan sa bagoong may asukal, okay? Abangan nyo mamaya. So, pag nagluluto kayo ng bagoong mga idol na lalagyan ng asukal, kailangan nyo malapot-lapot na siya. Para lutong-luto na siya. Okay? Ito, malapit na siya. Oh. Halo-haloin lang natin. So, lalagyan natin ng apat na sili mga idol para medyo anghang ng konti, okay? Masarap na sausawan. So, ayan mga idol, malapit nang maluto yan. Oh. Medyo malapot-lapot na siya. Okay. So, ito na mga idol. Luto na yung alamang natin with asukal. Asukarera. So, ayan mga idol, abangan nyo na kung anong isusunod natin yung gagawin dyan, ha. Abangan nyo mga idol. Okay mga idol. Luto na yung ano natin, bagoong natin. Alam nyo kung anong gagawin natin doon? Mga idol, oh. Yung bagoong na yung para dito talaga. So, ayan, oh. Harvestin natin ito mga idol. So, bali anim. Anim mga idol. Ito. Sarap. Sarap to mga idol. Diba? Diba? Sarap to. Hiwain natin mga idol para ano, maano natin.